Bakit ganyan ang Diyos? Bakit kailangan pinupuri pa siya? Ano ba siya? Insecure ba siya? Ano siya? Ego tripping ba siya? <laughs> Sabi ko, hindi. Kasi pag pinupuri natin ang Diyos, ang totoong nakikinabang doon tayo, di ba? Halimbawa, sabihin mo, "Ama namin sa langit, ikaw ang pinaka makapangyarihan sa lahat." Ibig sabihin, pag alam mo makapangyarihan siya, wala siyang hindi kayang gawin para sa'yo. Ikaw ang Diyos na mabuti, ang mabait. Ibig sabihin, mabuti siya, wala siyang iintensyonin na masama sa'yo. Ikaw ang Diyos na mapagpatawad. Ibig sabihin, kahit na nagkasala ka sa Kanya, alam mong papatawarin ka niya. Ikaw ang Diyos na nakakakita ng lahat. Alam mong alam niya kung ano ang sitwasyon mo. Ikaw ang Diyos na walang imposible. Alam mo rin na kung ano man yung problema na ilalapit mo sa Kanya, kaya niyang solve yun. Kaya yung pagpupuri sa Panginoon, pampalakas ng pananampalataya natin yun. Kaya yung pagpupuri sa Panginoon, habang pinupuri natin siya, lumalakas yung faith natin. Di ba? Nagkakaroon tayo ng peace habang tayo ay nananalangin sa Kanya.
Okay guys, so ano nga ba yung pagpupuri sa Panginoon? First of all, ang pagpupuri ay hindi isang requirements ng Panginoon. Hindi nagsabi ang Panginoon na purihin mo ako. Ang pagpupuri kasi ay isang reaction. Habang iyong napagtanto kung gaano kabuti ipinapakita yung pagmamahal niya sa atin, lalong-lalo na yung mga gusto nating mangyari ay nangyari sa buhay natin, o may hinihingi tayo sa Diyos ay kanyang ibinibigay, yun yung reaction na ginagawa natin, pinupuri natin siya. So, ang problema naman, kapag hindi naibigay yung kagustuhan natin, hindi na natin siya pinupuri. Bagkus ay curse yung lumalabas sa ating bunganga. Na-disappoint kasi yung ini-expect natin hindi nangyari. Hindi na natin pinupuri yung Panginoon. Hindi na tayo sumasamba sa Kanya. Yan yung problema. Yan po ang pagpupuri sa Panginoon. Yung natural reaction sa mga nangyayari sa buhay natin, lalong-lalo na yung gusto natin ay nangyari sa ating buhay. Kahit na puro mga negatibo yung nangyari sa buhay natin, huwag nating kaligtaan na purihin ang Diyos lagi.